Hello guys. <laughs> Magkatawa man ko eh. Guys, share lang nako ha. Boring, na boring ko ba niya? Gusto man jud nako tong kuan katong kuan bitaw haircut nga butterfly. Sige na ko na makita sa TikTok, crush kay nako siya. So karon na bored ko, so naisipan ako magputol sa buhok. So mao ni siya akong giuna ang atubangan. Ang atubangan sa hamo na siya. Mao na ni karon oh. Mao siya resulta. <laughs> Di may butterfly oy giatay. Mao na siya oh. Iputol-putol na ko na siya oh. Mubo kay siya. Samantalang duha ka tuig na ko na siya gipataas. Mao ni siya resulta. Ang, ang sa likod wala na ako giputlan kay na magmubo akong buhok guys. Oh, walang sabit. <laughs> Walang sabit. Balag wa panudlay, walang sabit yapon na siya. Pero daghan siya, look, kana akong buhok. Daghan siya mga ibot. So naglagot ko ba kay akong buhok taga-sudlay nako kuan, daghan maibot, daghan na kayo ni medyo nipis na siya buyag. Pero ako lang dugay na pud ko wala nakagamit og kuan olive oil. So nagtinapulan man ko ang akong gamit kay shampoo with ah shampoo with nakalimot ko coffee, yan coffee. Shampoo with coffee akong gamit. So karon na bored ko, time na alas otso, ganina pa ko nag-out mga seven thirty. Mo na yung resulta, nagputol-putol ko. Ako tong gi-TikTok, ako tong i-upload. <laughs> Na nagputol ko, nagmahay ko. Mo ni siya ron, oh. Pwede na pang extension ninyo, oh. <laughs> Huwag yun siyang gikuan, guys. Oh. Ingana kataas akong giputol. Samantalang gipataas na ko ni siya. Two years gid di siya. <laughs> Nang gigitangay ma-board. Kay yatay man ni oy. <laughs> Bitaw ay tanawa oh, taas kaayo siya. Tapos oh, nimubo. Nya pangit na siya tan-awon. Tapos ipo ko. Oh. Nawa na dili na ta. <laughs> Nag-haircut na taas ba kay akong buhok guys. Ang diri ah. Two years lang na siya guys. <laughs> Sayang kaayo oh, tanawa. Style na ko ingana. Ano, naiputol. <laughs> Hindi na, hindi na jud ko muusap tanaw. Oh. May mga putol-putol. <laughs> Nabuang na ba ko? Or unsa ba? <laughs> Mabuang ko bayot. Taraw oh. Butan ko na sa likod. Nga na kataas. Bagay man sa ko ang short hair, guys. Sa magpa-short hair ko. Magpa-short hair naman ko dati. Yan, tagpa-short hair. Ano ay? Tag-broken. Oh, yan na. <laughs> Tapos ang akong gigamit, guys, kay na, na pero nami gunting ha, nga dako. Pero kanang semi tapula, di kay semi tapulan jud. May akong gigamit ang gunting. <laughs> So ingana siya, guys. Tapos wala, dili siya pantay pagkagupit. Kani siya kay kaning taas diri ni sa likod, kani rang mubo. Ay, saba. Tapos mao ni siya. Oh. Mo siya na oil no, pero wala na ko nagibutang og mag two months na ko wala nag-apply og kuan, ah, olive oil. Nga na na siya. Ako rang gi-apply kay coffee with ah, shampoo. Tapos ang akong ginaligo bugnaw nga tubig. Ang ang paraan nako para bugnaw akong iligo, na akong ulo mangyaro. Nga na nako akong buhok. O, diba? Pretty. <laughs> Pretty ra tani sa filter. <laughs> Pwede gid ka angay maboard. Tanawa oh. Look at this. Bagay mo sa akong short hair. Mangilad na lang ko. Magkuso na lang ko sa niya. Magsa, lak, magsalapid ko sa akong buhok sa likod na ay manggawas na putol-putol. Na, sao naman ni uy. <laughs> So na lag no, ni lain, lain jud siya, di, di siya ano. Nya. Plano pa jud ako mag-bangs bangs kay maibog kog bangs. Uy, pwede isumpay. <laughs> Kay madto na lang kog kuan, barber. <laughs> Kasi ganahan ani oh. Ako ni ibaligya. <laughs> Palit na kog napkin. <laughs> Uy, nuko uy. Naunain kayo, oh, putol. Sa tanaw ninyo, magpa-short hair na lang ko. <laughs> Samot kog katambok ani. Ah, fresh ang person. Na fresh sa ano, ah, sa filter. So, mao lang to, <laughs> guys. Putol now, mahay later. Mm-hmm. Kapuya.